Parehong nag-invest sa MP2, pero yung isa, 500K lang ang kinita after 10 years. Yung isa, 1 million pesos na agad in just 5 years. Same program, same amount ang hinulog, pero 3x mas mabilis yumaman. Paano nangyari yon? Yan ang pag-uusapan po natin ngayon. Kaya stay hanggang dulo, kaibigan. Yung strategy number 4, yan ang secret weapon ng mga MP2 millionaires. Si Rico, OFW sa Kuwait, ang reklamo sa akin, "Ben, bakit ang bagal lumago ng MP2 ko?" Sabi ko, "Pare, pareho tayo ng ulam pero iba ang timpla mo." Kasi marami sa atin ang hulog lang ng hulog na parang bahala na si Batman. Pero yung mga planado ang hulog at may strategy, sila yung mas mabilis yumaman. Kaya kung OFW ka o empleyado na gusto ng 3x growth, eto ang 5 MP2 strategies na ginagamit ng mga matatalinong investors. Strategy number 1, front load your contributions. Ibig sabihin, my friend, maghulog ka na mas malaking amount sa simula ng taon para mas ma-maximize ang tubo at ma-activate ang magic ng compounding. Kung may bonus ka, 13 month o may naipon kang extra, ipasok agad sa MP2 pagpasok ng January. Halimbawa, si Mark naghulog ng 100K kada taon sa loob ng 5 years. Si Anna naman, 200K sa year 1, 150K sa year 2, 150K sa year 3. Pareho silang 500K total, pero magkaiba ang resulta. Kung i-assume natin na ang average dividend rate na 7% per year compounding, si Mark na equal ang hulog, 100K per year, aabot ng 615,000 after 5 years. Si Anna na nag-front load, 200,000 sa year 1, 150,000 sa year 2, at 150,000 sa year 3. Aabot ng 661,000 after 5 years. Ang difference? 46,000 ang extra earnings. Kahit pareho lang ang total na hinulog. Bakit? Kasi si Anna natapos agad punuin ang 500K target niya sa 3 taon pa lang. Kaya yung pera niya mas matagal na nagko-compound at nagpapatubo habang si Mark naghuhulog pa lang. Every peso na nauna mong ihulog, may sariling anak na dividends taon-taon. Parang nagtanim ka ng palay. Kung maaga mong itinanim, mas maaga kang aani. At kung iniisip mong, "Kuya Ben, wala akong 200K ngayon," okay lang yan. Ang importante, kung may extra ka ngayon, unahan mo na. Huwag mong hintayin ang perfect timing dahil habang nag-aantay ka, bawat araw na lumilipas ay bawas tubo. Strategy number 2, no cap advantage plus goal-based accounts.
Akala ng iba may 100K limit per year ang pwedeng ihulog sa MP2. Wala pong ganon. Walang annual cap sa kung magkano ang pwede mong ihulog. Pero kapag malalaki na ang amount, may simple lang na rule. Kapag mahigit 100K ang isang hulog, kailangan lang ng proof of income para alam ni Pag-IBIG kung saan nanggaling ang pera. Kapag lagpas 500K ang one-time deposit, dapat manager's check na. By the way, here's a hack para mas mapabilis ang pag-ipon mo sa MP2. At ito ang goal-based MP2 accounts. Gumawa ka ng hiwalay na MP2 account para sa bawat goal mo. Isa para sa education fund ng anak mo, isa para sa retirement fund, at isa para sa house down payment. Mas madali mong matututukan kung alin ang para saan at mas madidisiplina kang maghulog dahil may pangalan ang bawat goal mo. Walang limit sa pwede mong ipasok. Ang limit lang yung disiplina mo sa paghuhulog. Strategy number 3, contribute on January 1. Timing is everything. At itong strategy na to, perfect para sa mga gusto ng lump sum payment kada taon imbes na monthly hulog. Pareho lang kayo mag-i-invest, pero kung sino mas maaga maghulog, siya ang mas mabilis ang kikita. Ngayong 2026, kung maghuhulog ka ng 100K sa January 1, kikita yan ng buong 365 days. Pero kung December 31 mo pa ihuhulog, isang araw lang ang tubo mo bago pumasok ang 2027. Sayang, di ba? At tandaan, ang MP2 ay locked for 5 years. Kaya kung maaga kang maghulog sa 2026, kikita ang pera mo mula 2026 hanggang 2030. Pero kung huli kang naghulog, sabihin na nating end of December 2026. Sa 2030 pa rin yan magmamature. Kaya sayang yung halos buong taon ng compounding na na-miss mo. Para klaro, quick math tayo. Assuming 7% interest per year at compounding. Si Ben at Tom parehong nag-invest ng 100K bawat taon sa loob ng 5 years. Same amount, same total 500K. Ang kaibahan lang, si Ben naghuhulog tuwing January 1, habang si Tom tuwing December 31. Si Ben naghuhulog ng 100K every January 1 kada taon. Ang total ni Ben sa MP2 after 5 years ay 615,329 pesos. Habang si Tom naghuhulog ng 100K every December 31 kada taon.
Ang total na pera ni Tom sa MP2 after 5 years is 575,074.
Ang difference? 40,255 pesos na extra para kay Ben. Same hulog pero mas malaki ang kita. Bakit ganun kalaki?
Kasi yung pera ni Ben, mas maraming panahon na nagko-compound. Habang si Tom, maraming na-miss na araw para magtrabaho ang pera niya sa MP2. Kaya iset mo na yung reminder tuwing New Year's Day, kaibigan. Hindi lang para mag-diet, kundi para maghulog ng MP2 at paunahin ang pera mong magtrabaho sa 2026 pa lang. Strategy number 4, reinvest, hindi withdraw. Pag nag-mature na ang MP2 mo after 5 years, huwag agad kunin ang pera. Kung hindi mo pa kailangan, i-roll over mo para tuloy-tuloy ang tubo at mag-compound ulit. Anong ibig sabihin ng rollover? Simple lang, imbis na i-withdraw mo at gastusin, ilipat mo yung buong pera mo sa bagong MP2 account para magpatuloy ang tubo. Halimbawa, si Leah naghulog ng 500K. Pagdating ng 5 years, kumita ng around 200K dividends, considering na 7% ang interest rate per year. So ang total na kita niya is 701K. Kinuha niya lahat. Tapos na. Walang continuation. Pero si Rita, same 500K ang puhunan. Pag mature ng MP2 niya, imbis na withdraw, ni-roll over niya ang 701K sa bagong MP2. Wala na siyang dinagdag kahit piso, pero pinabayaan niya magtrabaho ulit ang kanyang pera. After another 5 years, yung pera niya naging 983K. Halos 1 million pesos na. Walang dagdag hulog pero doble na ang original capital. Kaya kung di mo pa kailangan ng pera, huwag mo munang galawin. Parang lechon yan eh. Pag hinugot mo agad, hilaw pa. Pero pag pinatagal mo, crispy, juicy at sulit. Strategy number 5, MP2 plus Digital Bank Buffer. Ang MP2 ay pang long term, mga kaibigan. Pero kahit gaano kaganda ang tubo, kailangan mo pa rin ng emergency fund. Marami sa ating OFWs ang natigil maghulog kasi nagipit bigla. May nasirang gadget, nagkasakit o kailangan magpadala sa Pilipinas. Kaya gamitin mo tong 70-30 rule. 70% sa MP2 for long-term growth. Nasa 6 to 7% ang returns kada taon. 30% sa digital banks for emergencies. Tulad ng Maya, CIMB, SeaBank na may average 6% interest per year. Pag may kailangan ka, dun ka sa digital bank mo kukuha, hindi sa MP2 na nakalock in for 5 years. Yan ang sikreto para di maputol ang hulog mo kahit may unexpected ka na gastos. By the way, my friends, yung 6% to 7% na yan sa MP2, consistent na yan for 5 years. 2020, 6.12%. 2021, 6%. 2022, 7.03%. 2023, 7.05%.
2024, 7.10%. Kahit may pandemic, steady pa rin ang MP2. Tingnan mo to. Kung 100K ang savings mo taon-taon sa loob ng 5 years, kung pure MP2 at nagstay ka sa program, 615K ang total. Pero kung natigil ka after 2 years dahil walang emergency fund, 380K lang ang kikitain mo. Kita mo yung difference? Don't trap your cash. Balance growth and flexibility. Yung MP2 mo ang magpapayaman sa'yo, pero yung digital bank ang magpapakalma sa puso mo kapag may biglaang gastusin. Ito ang quote ni Kuya Ben for the day. Hindi ang laki ng sahod ang basihan ng yaman, kundi ang laki ng disiplina mo sa pera. By the way guys, i-comment mo naman sa baba, anong strategy ang uumpisahan mo sa MP2 account mo?